A N B Lumiyasa, paring, um, paring uh, Marvin, dito kami, Lulume, oh. A N B Lumian. A N B uh, Lumi House, Duhatan, Lipa City. Ikaw, ikaw. Da.
Hindi pa kayo?
Ah, yan ang maganda, yan ang maganda dito. Nilalaga ko kutsara at saka tinidor. Para siguradong malinis daw. Dito sa, ano nga, A N B, A N B Lumi House.
Lumian.
Oh, malinis, oh. Ah, dito kayo kumain. Highly recommended sa mga makakapanood dito. Sa Kabaros Channel.
Hindi ko kulang.
Yan ang itsura ng lumi dito. Mga kabaro.
Hindi ko pa sa
Yan. Wow.
Ah, wala na naman.
Yan.
Gusto niyo po nga ang bag niyo po sa isang upuan?
Mulang ka, mula pa ho kami ng kahoy, dumayo pa kami ng ano, ah, nito. Pinagtong ulang ito. Duhatan, oh. Dumayo kami sa A N B uh, Lumi House.
Yan, kasama. Papasama tayo dito.